Pag tinanong mo karamihan ng lalaki kung paano maging attractive, sagot agad, tangkad, pogi, malaki katawan, may pera. Pero alam mo, kalokohan yan, pangpayabang ng mga walang laman. Kasi ang hatak ng lalaki, hindi sa porma, kundi sa presensya. Walang pangit na lalaki na may direksyon ng buhay. Pero huwag mong gawing palusot para maging burara, mabaho at tamad. Kung may presensya ka, aalagaan mo sarili mo. Malinis ka, matino ka. Pero tandaan, hindi itsura ang pundasyon. Ano ba talaga? Ano bang meron sa lalaki na kahit hindi mayaman, kahit hindi gwapo, pero pag dumating, lahat napapatingin? Yung tipong hindi pwedeng balewalain. Apat na katangian. Pag wala ka nito, bangkay ka lang na naglalakad. Nakikita ka ng tao pero hindi ka ramdam. Invisible, walang tindig. Unang katangian, integrity. Akala ng karamihan ang attraction nagsisimula sa pera, porma o status. Pero lahat yan, basura kung bulok ang integridad mo. Integridad ang gulugod ng lalaki. Wala nito, bagsak ka. Meron ka nito, kahit tanggalin lahat, nakatayo ka pa rin. Tumingin ka sa paligid. Ilang lalaki ang binebenta sarili nila para sa barya. Nagpo-post ng pekeng yaman. Nagpapakyut online, nagmamakaawa sa pansin ng mga taong wala namang pake. Tinatapon ang dangal, tatawa sa kababawan para lang hindi ma-out of place. Akala nila panalo sila pero bulok na sa loob. Parang bahay na walang pundasyon. Mukhang matibay saglit pero dumaan lang ang unang bagyo, wasak, durog. At ito ang brutal na katotohanan. Hindi mo mabubuo ang integridad sa isang gabi. Taon ng disiplina bago tumibay. Isang kasinungalingan lang, sira ang lahat. Kaya bawat kompromiso, bawat shortcut, bawat beses na binebenta mo kaluluwa mo, ikaw mismo naguhukay ng libingan mo. At malinaw to, hindi lang tungkol sa pagiging tapat sa iba ang integridad, kundi kung kaya mong tumingin sa salamin ng hindi niloloko sarili mo. Kasi pag sanay ka nang magsinungaling sa sarili, sira ka na. At kung hindi ka makatingin sa Diyos na may malinis ang puso, wala kang bigat sa mundong to. Walang integridad? Pekeng tao ka. Parasitong nakamaskot ng lalaki. Mukhang matino sa labas pero bulok na bulok sa loob. Walang respeto, walang tiwala, walang tunay na nagmamahal. Pero pag may integridad ka, hindi ka matinag. Ikaw ang sandalan pag dumating ang apoy. Ikaw ang lalaking hindi kailangan magyabang kasi presensya mo pa lang may bigat na. Ang totoong attraction hindi porma, hindi pera, hindi abs. Nagsisimula sa kalooban mo at doon integridad ang pundasyon. Ikalawang katangian, kabutihan na may disiplina. Sa tenga ng karamihan, kapag narinig ang salitang mabait, ang dating agad, mahina, pautos, simp.
Pero teka, ang walang kontrol sa sarili, hindi malakas, hindi alpha, nakakaawa siya. Yung sumisigaw sa waiter para magmukhang astig. Yung bastos sa babae kasi wala nang ibang kayang patunayan. Yung akala lalaki dahil malakas ang boses, pero sa totoo, parang batang iyakin na hindi binilhan ng laruan. Totoong lakas? Yun ang mandirigma na kayang manakit pero hindi kailangan. Yung may hawak na tapang pero marunong humawak ng preno. Yung presensya niya hindi nakikita sa yabang kundi sa disiplina. At yung manners na sinasabi, hindi peke, hindi pa cute, hindi pangiti-ngiti sa lahat. Disiplina, yon, respeto, dangal. Pagdadala ng sarili kahit walang nakatingin. Sino ang natatawa dyan, mga duwag? Yung mga buhay nila sabog, yung insecure, yung desperado sa pansin. Kasi ang lalaking walang disiplina, hindi malakas. Mukha lang siyang askal na nag-aagawan sa tira-tira. Tandaan mo, ang pagiging malupit hindi nakakadagdag ng respeto. Ginagawa ka lang tanga at hindi pwedeng pagkatiwalaan. At walang babae na gugustuhing sumama sa lalaking hindi niya kayang pagkatiwalaan. Pero ang may disiplina, ibang usapan. Yung lalaking kontrolado ang galit. Yung kaya mong sandalan kasi alam mong hindi basta sumusuko sa emosyon. Yun ang lalaki na hindi kailangan mag-flex kasi bigat pa lang ng presensya niya, sapat na. Kahit si Kristo, hawak niya lahat ng kapangyarihan pero hindi niya ginamit sa pagyabang. Tahimik, kontrolado, mabigat, at kahit kalaban ramdam agad ang autoridad. Ganun dapat ang lalaki. Hindi barubal,
Hindi init ulo.
kundi kontrolado, may tapang na disiplinado. At kapag ganun kaiba ang epekto, babae kampante sa tabi mo, lalaki rumespeto sa'yo, pati kaaway umatras bago ka pa lumapit. Kasi malinaw, ang tunay na hatak ng lalaki hindi sa sigaw, hindi sa yabang, kundi sa presensya. At ang presensya, ugat niyan kabutihan. Ikatlong katangian, leadership. Ang pagiging leader, hindi option. Disenyo yan ng lalaki. At pag wala ka nito, lahat sa paligid mo guguho. Karamihan ngayon, hindi nga kayang pamunuan sarili nila. Gigising ng tanghali. Scroll buong araw parang alipin ng cellphone. Lunod sa porn, chichirya at palusot. Tapos nagyayabang na balang araw magiging head of the family daw. Gago ka ba? Kung hindi mo kayang kontrolin sarili mong buhay, wala kang karapatang umasa na may rerespetuhin kang iba. Pero kapag marunong kang mamuno, iba ang bigat mo. Babae napapansin ka. Mga lalaki biglang tumatahimik pag nagsalita ka. Kahit wala kang sigaw, ikaw ang nagtatakda ng tono. At malinaw, ang leadership hindi tungkol sa yabang, hindi sa sigaw, hindi sa pagmamando.
Leadership ay responsibilidad. Pag ako ng bigat, ikaw ang unang sasalo ng unos para hindi madurog yung nasa likod mo. Mga duwag, tinatakbuhan yan. Mas pipili nilang magtago. Manisin ang gobyerno ng magulang ng misis. Pero lahat ng palusot, tatak ng kaduwagan. Kaya babae hindi rumerespeto sa lalaking pasibo. Kahit gaano ka pa kabait, hindi niya mararamdaman na secure siya. At dapat lang. Kasi kung hindi mo kayang pamunuan sarili mo, paano mo siya poprotektahan? Paano pamilya mo? Kung apoy palang tiklop ka na, anong silbi mo? Mula pa umpisa, malinaw ang utos ng Diyos. Maghari, magbantay, mamuno. Kapag tinalikuran mo yan, tinalikuran mo pagiging lalaki. At ang kapalit, pagiging alipin. Pero kapag niyakap mo leadership, ibang aura dala mo. Hindi mo kailangan magmakaawa na sundan ka. Tao ko sa susunod. Babae ko sa lalapit, hindi dahil gwapo ka, kundi dahil ikaw lang ang nakatayo habang lahat nakaluhod. Dahil ikaw ang umaabante habang lahat nagtatago. Leadership hindi yabang. Leadership ay tungkulin. At walang mas nakakahatak kaysa sa lalaking ginawa para mamuno at hindi tinakbuhan yung tawag. Ikaapat na katangian, knowledge at wisdom. Akala ng marami basta matalino, malakas na. Pero kung utak lang ang puhunan, bakit ang daming henyo na walang direksyon? Bakit may mga diploma pero butas ang bulsa? Kasi ang kaalaman na walang gawa, ingay lang. Karunungan ang tunay na armas. Hindi lang alam ang tama, kundi ginagawa ito. Yung lalaking patuloy na natututo, pinapatalas ang isip, sinusubukan at ginagamit sa buhay, yan ang nagiging delikado. Hindi barubal, hindi pasabog. Delikado kasi bawat desisyon niya tumatama. Bawat salita niya may bigat. Bawat presensya niya ramdam na pinanday sa karanasan. Pero karamihan ng lalaki ngayon, tambak sa impormasyon pero walang ginagawa. Scroll ng scroll buong araw. Akala dahil narinig nila ang totoo na bago na sila. Pero mali, ang pakikinig lang walang silbi. Kilos ang sukatan. At eto ang trahedya. Sabi mismo ng Diyos, nagugupo ang aking bayan dahil sa kakulangan ng kaalaman. Hindi dahil kulang ang pinagkukunan, kundi dahil tinatamad ang tao tumanggap ng karunungan. Mas pinipili ang aliw kaysa disiplina. Mas gusto ang kamangmangan kaysa pananagutan. Pero may presyo ang kamangmangan. Ikaw ang magbabayad. Pamilya mo ang magbabayad. Kaluluwa mo ang magbabayad.
Kaya malinaw, ang karunungan hindi opsyon. Ang lalaking walang karunungan, bata lang na nakakostyum ng lalaki. Pero ang lalaking may karunungan, hindi matinag. Babae kampante sa kanya kasi alam niyang ligtas siya. Mga lalaki rumespeto kasi alam nilang matibay. Pati kalaban hindi ka niloloko kasi alam nila na hindi basta-basta nadadala. Kaya piliin mo, manatiling taga-konsumo, puno ng impormasyon pero hungkag, o maging lalaki ng karunungan na kahit walang satsat, malakas ang presensya. Kasi ang attraction hindi laman ng katawan o laki ng bulsa. Substance ang hinahanap, at ang substance nagsisimula sa wisdom. Kaya malinaw, ang pagiging attractive ng lalaki hindi sa itsura, hindi sa abs, hindi sa pera. Kasi pwede kang gwapo, matangkad, mayaman, pero kung hungkag ka sa loob, isa ka lang malaking biro. Parang mannequin na naka-jacket, mukhang tao, pero walang kaluluwa. Kasi ang tunay na hatak hindi sa itsura, nasa pagkatao to. At karamihan ng lalaki ngayon, ubusin ang oras sa scroll. Lamon ng lamon. Tapon ng tapon ng semilya sa porn. Mga aso na maingay online pero tiklop sa totoong laban. Kaya yan ang dahilan kung bakit binabalewala ka ng babae mo. Bakit walang naniniwala sa salita mo. Bakit parang ang babaw ng buhay mo, kahit anong ayos, mas lumulubog ka. Integridad. Kabutihan na may disiplina. Leadership. Wisdom. Wala ka nito, wala kang kwenta. Banggaw lang na nasa katawan ng tao. Humihinga ka nga pero patay ka naman sa loob. Pero kapag binuo mo to, ibang usapan. Hindi ka namimilit ng respeto kusa binibigay. Hindi ka naghahabol ng babae, sila mismo ang umiikot sa presensya mo. Hindi ka lumalayo sa responsibilidad, dala mo siya parang armas. At tandaan, hindi ito self-help. Hindi ito tips para makakuha ng chicks. Ito ang disenyo ng lalaki. At kung ayaw mong ipaglaban ang apat na to, huwag ka nang magkunwaring lalaki. Kaya eto ang linya. Manatili kang hungkag na peke at kalimutan ka ng lahat, o bumangon ka bilang lalaking dinisenyo ng Diyos. Lalaking kinatatakutan ng impyerno, pinagkakatiwalaan ng langit, at hindi kayang balewalain ng mundong to. Kung tumama sa iyo ang mensaheng to, huwag mong sarilihin, i-share mo. Ipakita ang suporta sa pamamagitan ng pag-like sa video na to. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa mas marami pang unfiltered lessons kagaya nito. Tayo ang Sakdal Laya.